Tumayo kami dito kay Kuya Oliver ah, kasi nandito lang kami sa Batangas. Eh, siguro eh, pangit naman kung hindi namin matitikman yung Goto Bulalo dito. Kaya sinadya na namin, oh, gabing-gabi. Madaling araw, ano, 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 oras na, ano oras na?
Alas kwatro. Lasing pa kayong dalawa.
Yan, dito po tayo kay Kuya Oliver's Gotohan, San Juan, Batangas. Uh, si Mister Clacio.
Pa, pa, parang wala pa yatang luto, ano?
Dito na kami gabi na ni Papa. Ano yata, alas otso na yata nakapagsabi. Hindi ba sa mga taga-Pasig?
Ayan po yung mga kanilang mga
Ang dami.
ano.
Ah, uh, nagtagal dito ang site.
Kuya, asan ba si Kuya Oliver?
Ayun, ayun po, nasa dulo, nasa dulo.
Ay, si Kuya Oliver ba yan?
Taga ano, taga Palawan.
Good morning, Kuya Oliver.
Eh, magandang umaga.
Si ano po, Mister Clacio Vlog po.
Taga ano kami sir, eh, medyo mga
Ah, hindi po namin sinayang yung ano namin, pagpunta dito sa Batangas.
Oo, sir.
Gusto namin talagang tikman yung iyong masarap na guto.
Matikimusa na sir, yung atang goto.
Hindi daw, hindi daw ano sulit ang pagpunta sa Batangas pag di natikman yung iyong
Ayan po si Kuya Oliver, oh.
Oh, kasama ito sa tourist spot ngayon eh.
Goto Bulalo.
Kung anong mga napunta dito. Oh, ay, sir, okay, baka mga ilaw din sa meron na. Saan ka ga?
Kaso med- medyo parang napaaga kami.
Ayos lang sir, tama yan. Para magda pagdating ng mga ano, pag medyo alas sais na kayo, hindi na kayo makakaupo ng una.
Mm. Kuna mo si Kuya.
Ang ating ano ano na, tanghali na makakaupo.
Oo nga.
Para to,
Sa balitang-balita ito sa Bulacan, masarap daw talaga yung ano, yung yung Goto Bulalo.
Si B B Marasigan.
So yun, update natin sila pag inayina na tayo ng Goto Bulalo ni Kuya Oliver. Ayan po, ah, si ate po, oh, natagpo namin dito sa gutuhan ni Kuya Oliver. Isa rin po siyang vlogger.
<laughs> Amateur pa lang po.
Vlogger ba? Amateur. Amateur vlogger.
Motovlog po, motovlog.
Ah, moto vlog. Ah, hindi po namin sinayang yung pagpunta namin dito sa Batangas na hindi matitikman yung kay Kuya Oliver. Ayun po, na kasalukuyang nag nagpe-prepare. At si ate po, ano po pangalan ni ate? Ang page mo?
Ano po?
Promote natin.
Moto Engineer P H po.
Moto Engineer. Oh, engineer po pala si ate, oh.
Opo.
Ayan. Sa mga nakaka ano po ng aking video ay promote po natin si ate Moto Engineer.
Ayun, thank you po.
Thank you, ate. Medyo napaga po yung aming pagpunta dito kay Kuya Oliver na ano, kasalukuyan pa lang po nagpapalambot, oh. <laughs>
Kasalukuyan pa lang kami nag... Uh...
Kuya Oliver, ah, hi ka naman sa aking ano.
Hello, sir.
Interview muna kita kung saglit. Konti lang. Ayan si Kuya Oliver, oh.
Hello, sir. Magandang umaga sa inyo mga kagoto.
Poging-pogi. Ayan.
Ano pangalan mo sa iyong mga followers?
Ah, Mister Clacio Vlog po ako sa
Anong tawag mo sa, kumbaga ka...
ka Mister Clacio po.
Oh, ka Mister Clacio. Yan, magandang umaga po sa inyo.
Yan. Si Kuya Oliver po yung nagpe-prepare ng ano, ng papapalambot ng kanyang mga guto.
Sensei na, sensei na kayo. Ayan, oo. Ating goto talaga
Medyo napaaga po kami.
tama-tama yung dating niya para magandang upo.
Ah, kamera po yung nauna at nakaprepare dito sa upuan. Kuya Oliver, ilang taon mo nang ginagawa yan?
Magdadalamput apat na.
Aba, eh, dito ka na talaga.
Ito na ang kalahati ng buhay ko, narito na.
Mm.
<clears throat> Nung umpisa ko dito ay twenty-seven anyos ako.
Kaya pala, sobrang sikat na ng iyong gutuhan.
Ngayon naman yan na, fifty na.
Kaya nga sabi ko, hindi kami papayag na hindi kami makakarating dito sa iyong gutuhan pag nakarating kami ng Batangas.
Oo nga naman, matimusan ninyo itong aking goto.
Ayan po, ang lalaki po ng kaldero. Nagpapalambot po si Kuya Oliver.
Oo, ito yung uh, ang ginagawa natin sa araw-araw.
Hindi yata sisigang yan.
Ayun muna Kuya Oliver, mamaya titikman namin yan. Napakasarap mong guto. Medyo napaga po yung aming pagpunta dito sa Goto Bulalo ni Kuya Oliver. Pero na-interview na natin siya ng konti. At kunting sandali na lang matitikman po natin yung kanyang Goto Bulalo na sikat na sikat. Siguro masasabi kong hindi sulit ang pagpunta sa Batangas kung hindi natin matitikman yung kanyang Goto Bulalo. Update ko po kayo mamaya sa kanyang napakasarap na ihahain sa atin.
Ayan po, ganyan karami ang tao sa ano, saka may babae po kami palang katibol. Ganda, ano. Ganyan po karami ang tao kay Kuya Oliver, gutong guto, bulalo. Ayun o, ang dami sa labas oh. Ayun mo oh. Pinipilahan talaga itong lugar na to.
Nakita lang namin.
Saan kayo lugar? Sa Pasig pa kayo galing? Kami malapit lang. Plaridel, Bulacan lang kami.
Ay, naka-order na po yun sa amin. Okay lang.
Ano daw yan?
Magpapasabay doon ng take out.
Eh, pwede naman.
Mamaya papabalik mo ko
May nagpapa-order.
Hihintay mo lang yung balik. Dini. Kaya first batch pa lang daw po yan. Napakarami. Ako gagawin kong ano to. Up and down. Para ano na.
Ano yan? Bumubelo lang yan.
Ah.
Papagawa yan ng ano. Malaking halaga din. Pagbukas maganda na to.
Pero mo, galing pa kami ng ano, ng Plaridel, tapos pumunta kami ng Lobo, Batangas, tapos naisip lang namin din eh. Hinintay na namin mag-umaga. Ayan. Ayan o. Napakarami pong tao sa labas oh. Pinipilahan talaga to. Ilan yung na-order mong overload?
Isang oras yung
Ang tao.
Alin listahan mo ng paluwagan? Oo. Tingnan mo doon.
Bibidyo nga ako mamaya pag
Nariyan din na yan.
Eh,
Eh, naroon pa kami sa kay Oliver na
Hello ka sa vlog ko.
Hello. Kain tayo.
Kakain pa lang tayo.
Oo nga, wala ba dyan?
Ay, di ibig sabihin ko diretso na kayo mga...
Ayan na oh, inain na oh.
Mauubos pa kaya ito.
Ano nga po pala yung tinatawag nilang dinosaur. Iyan. Ang order ng dinosaur. Dinosaur yun.
Bibili pa tayo ng...
Kain po tayo mga kaibigan.
Sarap may kalamansi.
Kasi ng mga anak ni Kuya Oliver lagi nakakagoto.
Kita ito kasama na uli yung kanila sa binayaran.
Mm.
Isang libo pala ito. Isang libo.
Sulit naman ito, parang ang dami.
Hindi naman, hindi naman babawasan.
Take out.
Wait na yan.
Sulit naman yun. Sarap.
Ano ito?
Meron tayo tanghali.
Atin ba to?
Oh, eh, order mo yan?
Hindi, binigyan nila ulit kanina.
Walang baso.
Kuya. Kuya. Ano ba yun? Sabi ko na yung na-try ko kayo. Di ba? Gawa sa bigote.
Ano, unang order pa lang yun, oh. Yun pa lang yung may number, no? Wala naman ako din.
Ang sarap mga vlogger. Sarap. Dito po ito sa San Juan, Batangas. Pwede, pwede nyo dayuhin, hindi kayo malulugi.
Baka yun na yung
Oh.
Ayun pala yung super low. Oo nga, mas madami.
Ba't ang tagal? Umorder na sila.
Yung take out.
I-follow up mo doon. Yung take out ka mo ng number ng
Oo, sige.
ah, i-follow up mo doon.
Pero mo, galing pa kami ng ano, ng Florida, tapos pumunta kami ng Lobo, Batangas, tapos naisip lang namin din eh. Inintay na namin mag-umaga. Ayan. Ayan o. Napakarami pong tao sa labas, oh. Pinipilahan talaga to. Ilan yung na-order mong overload?
Ha? Marami?
Isang oras lang yun.
Ayoko. Ninyo ayoko.
Hmm.
Doon sa listahan mo ng paluwagan.
Ang tao, oh.
Oo. Tingnan mo doon.
Bibidyo nga ako mamaya pag
Nariyan din na yan. Eh, narito pa kami sa kay Oliver na
Hello ka sa vlog mo.
Hello. Kain tayo.
Kakain pa lang tayo.
Oo nga, wala ba dyan?
Ay, di ibig sabihin ko yung diretso na kayo.
Ayan na, oh. Inain na, oh. Ano nga po pala yung tinatawag nilang dinosaur. Iyan. Ang order ng dinosaur. Dinosaur yun.
Bibili pa tayo ng
Kain po tayo mga amiga.
May kalamansi.
kasi ng mga anak ni Kuya Oliver lagi nakakagoto.
Kita ito kasama na uli yung kanila sa binayaran.
Mm.
Isang libo pala to. Isang libo.
Sulit naman ito, parang ang dami.
Di naman, di naman babawasan.
Take out.
Wait na yan.
Sulit naman yun. Sarap ko. Ang sarap ng
Ay, ito,
Meron tayo hindi pa sa tanghali.
atin ba to?
Oh, eh, order mo yan? Oh, order.
Hindi, hindi nila kanila.
Walang baso.
Kuya. Sino ba yun? Sakta.
Gutom na, ano?
Sabi daw niya, nag-drive na kayo. Di ba? Gawa sa bigote.
Hmm, sabi mo, meron na.
Ay, akin kasi yung isa.
Ano, unang order pa lang yun, no? Yun pa lang yung may number, no? Tawagan ako din.
Ah, Yung take out
Ang sarap mga vlogger. Sarap. Dito po ito sa San Juan, Batangas. Pwede, pwede nyo dayuhin, hindi kayo malulugi.
Baka yun na yung
Sarap.
Ayun pala yung super low. Oo nga, mas madami.
Ba't ang tagal? Mura rin.
Yung take out.
I-follow up mo doon. Yung take out ka mo ng number
Oo, sige.
Ah, i-follow up mo doon.
Vlog ba yan? Wala lang.
Seven na, Ray. Number eight, number eight.